Good morning! Kami lang usa ni Don Carlo ang nag-adto sa school kay nagpabilin ang isa kay iya lang papa ang mohatod.
School na si Don Carlo.
Pag humaya na guys, nisulod mi diri sa usa ka department store char, nagpalit mi og pintura para sa eskwelahan. Syempre, nagtanaw-tanaw usa mi diri kay taas pa man ang oras, kay wala pa man ang gawas ang ako ang apo, nagtanaw-tanaw sa mi diri.
Dako.
Oh, nindot siya oh.
Inani lang kadako nga sofa ang dapat sa mga gamay ang sa among sala.
Palito nimo na ron?
Dili oy. Eh, dito sa ano na ay 250.
Basta kami na gani mag-uban guys aning isa ka parents.
Hmm? Nang isa terno. Tagpila?
250.
Kana siya inana? Wala di kay inana.
Dili in ana kadako ti dako pa. Sila to ang ilaha. Yan kadako 3 6 9 10 11.
Giunsa nimo pag-ihap? Naa kani giapil nimo ni.
11. Oh.
Kana?
Oh, teacher pieces man daw. Kulang isa.
Basig na ay. Ah, basig na mo pa.
899 ra. Ay, 9,000 man din. 9,800 na sila.
899.
Abi na ko 900 ra.
Barato pod ang mga display nila diri guys, na gusto pod sa akong kauban ba nga mopalit man lang siya mas nga isa kana mga palihi-palihi.
Abi na ko bugnaw ang jacket ang unsa di ay ang bugnaw.
Pero lahi pod ang trip ani niya. Kay gusto pod niya kining mga pantalon para makakita siya mga barato. Pag medyo mahal siyang pananaw iyang buhian.
Presyo gwapo.
450 ra ni guro.
Pila?
Pero kanang iyang gigunit-gunitan, iyaha gyud na siyang trip niya, gibudgetan gyud na niya kay para sa ilahang balay. Napansin nako ning sanina, oh cute oh.
Cute kaayo. Ang pula.
Oo, so hapit na ang Valentine's Day, so daghan na kayo mga display dinhi.
Cute.
Igo ra gud mi sa nagtanaw-tanaw para makaabot mi sa oras mga tinggawas na sa ako ang apo.
Hoy. Cute oh. Oh.
Nanggawas na diay sila guys, tapos gihulat na lang nako ning isa nako ka apo kay para mouli na dayon mi. Kay naa pa ko'y lakaw.
<laughs> Katawa man gud siya. Ning sulod pa siya. Asa ra man kutob? Ha?
Pag human ako ani guys, ni taxi na lang ko kay akong gihatod ning mga gamit sa kondo. Kay mga kurtina, daghan kaayo ko kanang gihatod. Tapos pag human, hapit pud ko diri sa mall nga duol sa amoa kay nagtan-aw-tan-aw pud kog pintura ba nga para sa kahoy.
Mo.
Tapos nagutom man, so kini lang usa.
Kanang nanguan ka sa iya? Ay, wala ako bukid. Iya man pa nang senior.
Bago ko ni uli, nihapit usa ko nagpalit og mangga nga upat ka buok. Lami ang iyahang mangga kay bag-o da ining harvest. Crispy pa siya ba, pero galing lang kini ako ang ngipon mo surrender og paak.
Mangga oh.
Diri kutob na lang akong video, guys. Ug daghan kaayong salamat sa pagtan-aw.
Tuyog suka. Ay, tuyog suka. Tuyog asukal.
Bye!